Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa puntong ito, sa lupain ng Gojian Clan, umalingawngaw ang tunog ng bakal na humahati sa hangin. Si Shu Wachen, tila isang aninong sumasayaw sa dilim, ay walang habas na pinagtataga ang mga kalabang cultivator. Bawat indayog ng kanyang espada ay malinis, tiyak, at parang isang sayaw ng kamatayan, isang indayog na sa isang kisap matay nagwawakas ng buhay. Ang Sword Immortal Sword Intent, ay hindi ito maaari, sigaw ng isang cultivator bago tuluyang lamunin ng dilim ang kanyang ulirat. Sumunod ang isa pa, halos hindi makapaniwala, paanong nagtataglay siya ng ganitong lakas, kahit nasa isang virtual world lamang. At sa lupa, nangingisay, halos wala ng hininga, nagmamakaawa ang isa pa, "Sword Immortal, bigyan mo ako ng pagkakataong mabuhay." Ngunit si Shu Wachen, tuwid na tumindig, habang pumapailan lang ang usok sa paligid, ay tumitig sa kanila ng malamig, walang bakas ng awa, isa-isa silang naglaho, nagiging mga random item box na iniwan ng kanilang pagkatalo. Sa sandaling yun, dumagundong ang tinig ng competition system, kasabay ng pagpapakita ng buong mapa ng labanan. Fallen Immortal Island Trial, Death Zone Shrinking Countdown. Mamatay ka, o ikaw mismo ang maging batas, napasinghap si Shu Wachen, bahagyang tumaas ang kanyang kilay habang sinusuri ang kanyang system panel, mariin niyang winika sa sarili. Nagsimula nang lumiit ang Death Zone, bagaman ligtas pa pansamantala ang Gujian Clan, upang makalampas sa mga darating na panganib, kailangan kong makahanap ng maasahang kasangga, isang mount. Napailing siya, saka ngumisi ng may sigla, ang tinig ay puno ng pananabik. Iyon ay tila ang dagandong ng isang mabangis na tigre, kung matatilian ko ito, magiging karapat-dapat itong maging aking sakay. At sa isang iglap, walang pag-aalinlangan, lumipad si Shu Wachen, tinutungo ang direksyon ng demonic beast na nais niyang sakupin. Lumipat ang eksena sa Chaotic Blade Valley. Dito, isang dambuhalang agila ang nakatunghay mula sa itaas, ang mga matay tila nag-aapoy. Sa ibaba, isang cultivator ang nakatayo, napapalibutan ng mga random box item, mga kalabang kanyang pinaslang. Tumawa siya ng malakas, puno ng kayabangan, habang nakatingala sa agila. "Haha, akin ang Great Eagle, sa tulong nito, makakatakas ako sa Death Zone." Ngunit bigla siyang natigilan ng isang malakas na tinig ang dumagundong mula sa kanyang likuran. "Nais ko ang agilang ito." Napalingon siya, ang mukha'y puno ng pagkabigla, at mula sa anino, isa pang cultivator ang dumating, ang tinig ay may kakaibang himig. "Iyan ay isang cyan feathered eagle, kung matatilian natin ito, tiyak na magiging ligtas tayo." Ngunit bago pa siya makagalaw, walang habas na nagpakawala ng isang nakamamatay na sword slash si Li Wuji, ang kanyang kasanayan ay tila bagyong dumurog sa kalaban, na agad na naging isang random box item. Ngumisi si Li Wuji, puno ng paghamak, at mariing winika. "Ano pa ang hinihintay ninyo, may mas kapanapanabik pa ba kaysa rito?"
Pagkatapos, agad na tumindig si Li Wuji sa harap ng dambuhalang agila, tumingala siya, at sa kanyang mga mata ay kumikislap ang labis na kasiyahan at walang habas na pagmamataas, mariin niyang winika, puno ng paghanga at pag-angkin. Sapat ang laki, sapat ang karangyan, gusto ko ito. Dagdag pa niya, may siglang nag-aalab sa kanyang tinig. Dakilang agila, samahan mo ako, tayo'y tatakas sa death zone. Lumipat ang eksena sa Misty Jungle, kung saan ang makapal na hamog ay bumabalot sa bawat sulok ng gubat. Mula sa kalangitan, isang bowl ang liwanag ang dumaan, tila isang kometang naglalagablab, dahilan upang mapahinto at mapatingala ang isang grupo ng mga cultivator. Maaari kayang ito'y isang kayamanang mula sa kalangitan, mariing sambit ng isa, puno ng pagtataka. Walang pag-aalinlangan, sinundan nila ang direksyon ng liwanag, isa pa sa kanila ang nagsalita, puno ng pananabik. Sa ganitong kaguluhan, tiyak na may epic grade equipment sa loob, kailangan nating magmadali bago maaga ng iba. Ngumisi naman ang cultivator na may takip sa isang mata, puno ng kumpiyansa. Huwag kayong mag-alala, anim tayo, walang makakatalo sa atin. Ngunit sa kanyang isipan, sumili ang kasakiman at paghamak. Kapag nakuha ko ang epic grade equipment, sino pa ang may silbi sa mga walang kwentang ito? Kailangan kong humanap ng paraan upang sila'y mawala, at ang kayamanan ay mapasakin lamang. Makalipas ang ilang kisap mata, narating nila ang gilid ng isang malalim na hukay, dito bumagsak ang bowl ang liwanag, napasinghap ang isa sa mga cultivator, at sa kanyang mukha'y sumilay ang ngiti ng kasakiman. Ay ito ba, ang sukdulang kayamanan? Ngunit nang marinig ito ng lalaking may eye patch, biglang dumilim ang kanyang ekspresyon, sa isang iglap, nagpakawala siya ng napakalakas na hampas ng kamao pa atras, tumama sa kanyang kasamahan at itinilapon ito palayo. Tumigil ka sa pagtitig, akin ito, mariin niyang sigaw. Tumindig siya sa harap ng natitirang mga kasama, ang kanyang mukha'y puno ng paninindak, napasigaw ang babaeng cultivator, nanginginig sa takot. Inambus mo si Old Lee, ano ba ang binabalak mo? Ngumisi ang lalaking may eye patch, puno ng paghamak. Alam niyo na ang sagot, syempre, ang ganitong kayamanan ay para lamang sa akin. Galit na galit, inilabas ng mga cultivator ang kanilang mga sandata, isa sa kanila ang tumuro sa kanya at pasiga na nagwika. Masyado kang arogante, iniisip mo bang kaya mong labanan kaming apat ng mag-isa? Ngunit sa halip na matakot, ngumisi lamang ang lalaking may eye patch, agad siyang nagpalabas ng bugso ng lilang enerhiya, bumuo ng ulap na tila usok na gawa sa mismong kapangyarihan. Ang purple equipment at ang earth rank, high-grade cultivation method ay nasa akin at kay Old Lee, ngayon napatay na siya, iniisip niyo bang matatakot pa ako sa inyo? At sa isang iglap, pinakawalan niya ang kanyang nakamamatay na kasanayan. Demon Bear shakes the heavens, dumagundong ang paligid, at sabay-sabay na itinilapon ang apat na cultivator. Naglaho ang kanilang mga katawan at naiwan na lamang bilang mga random box item sa lupa.
Ngumisi ang lalaking may eye patch, puno ng paghamak at malamig na tinig. Lahat kayo, mamatay na lamang. Samantala, sa di kalayuan, makikita si Hong Chenny na nagkukubli sa paanan ng isang dambuhalang puno, mariing nakamasid sa nagaganap na digmaan mula sa magkabilang panig. Mabilis niyang inilabas ang kanyang makapangyarihang epic talisman, at sa tinig na puno ng kumpiyansa at paghamak ay mariing winika. Sa isang pagsubok kung saan ang malakas ay lumalamon sa mahina, naglakas loob ka pang magtiwala sa iba, kayong mga hanggal, nakakatawa. Sa puntong ito, makikita ang cultivator na may takip sa isang mata, malakas ang kanyang halakhak, bakas sa ngiti ang tagumpay. Sa paligid, nagkalat ang mga random item box na iniwan ng kanyang mga pinaslang, mariin niyang sambit, puno ng kayabangan. Ha ha ha, ngayon, ang sukdulang kayamanan ay akin na. Ngunit bigla, mula sa likuran, sumulpot si Hong Chenny, malamig ang kanyang tinig, puno ng paghamak. Kung ikaw ay isang tupa, umasta ka na parang tupa, inisip mong kaya mong angkinin ang sukdulang kayamanan, karapat-dapat ka ba? At sa isang iglap, inihagis ni Hong Chenny ang kanyang talisman at inaktiba ang kapangyarihan nito. Bumalat ng gintong kidlat ang katawan ng lalaking may eye patch, nagliyab ang paligid sa enerhiya. Galit na galit, sinipat siya ng kalaban, ang mukha'y hindi maipinta. Ikaw, kaya pala naghintay ka lang ng tamang oras, walang hiya ka at walang dangal. Ngunit taas nung ngumisi si Hong Chenny, tila nanunuya. Hey, noong pinapatay mo ang sarili mong kasama, bakit hindi mo binanggit ang tungkol sa dangal? Ako'y isang simpleng tagapanood lamang. At sa isang kisap mata, pinakawalan niya ang kanyang mapangwasak na kasanayan, dumagundong ang paligid, at ang lalaking may eye patch ay naglaho, naging isang random item box. Mariin ang tinig ni Hong Chenny, puno ng kumpiyansa. Paanong hahayaan kong may ibang humipo sa aking biktima, mamatay ka na. Makalipas ang sandali, bumaba si Hong Chenny sa hukay kung saan bumagsak ang gintong liwanag, ngayon ay naging isang makinang na batong ginto, mariin niyang winika, tila para sa kaluluwang iniwan ng kanyang kalaban. Sobra kang nagtiwala sa sarili, sinuri niya ang laman, at mula rito'y lumabas ang isang kumikislap na armor set, napasinghap siya, halos hindi makapaniwala. Ito ba ay isang epic grade set? Walang pag-aalinlangan, agad niya itong isinuot, sa kanyang mukha'y sumilay ang kasiyahan, at mariin niyang winika. Ang langit ay tunay na nasa aking panig, hahaha, sa sandatang ito, sino pa ang makakahadlang sa akin? At sa isang iglap, lumipad si Hong Chenny, mabilis na parang kidlat, habang tinatahak ang himpapawid, mariin niyang winika, puno ng determinasyon. Ang huling death zone ay nasa Red Brow Mountain, hindi na ako makapaghintay na maghasik ng dugo roon. Dagdag pa niya, may paghamak sa tinig, Ye Junlin, maghintay ka lamang.
Samantala, sa kabilang panig, sa hangganan ng Crescent Lake at Red Brow Mountain, makikita ang kalbong si Ye Junlin. Bigla siyang napabahing ng malakas habang nakasakay sa kanyang kabayo, hawak ang lubid. Otso, sino na naman ang nagbabanggit sa akin? Ngunit bigla siyang natigilan nang huminto ang kanyang kabayo, napakunot ang kanyang noo, puno ng pagtataka. Xiao Hui, saan ka ba pupunta? Nandoon ang safe zone, bakit ka tumatakbo sa maling direksyon? Gusto mo ba akong patayin ng lason? Pagkatapos, mariing pinalo-palo ni Ye Junlin ang likod ng kanyang kabayo upang ito'y magpatuloy sa paglalakad, ngunit sa halip na sumunod, humiyaw lamang ito sa matinding sakit at tumangging gumalaw. Nainis si Ye Junlin at mariing winika. Ano bang ginagawa mo, matigas na hayop? Ngunit bigla siyang natigilan nang sa di kalayuan ay nasilayan niya ang isang gintong bato na nakabaon sa maliit na hukay. Nanlaki ang kanyang mga mata, at sa tinig na puno ng pagkagulat ay mariing sambit. Sandali, Diyos ko, maaari kayang ito ang alamat na airdrop? Agad siyang bumaba mula sa kabayo, at sabay nilang nilapitan ang gintong bato, puno ng kasiyahan, halos mapatalon siya sa tuwa. Xiao Hui, alam kong tama ka mula sa simula, ang kabayo na may tumango-tango, tila ba nakangisi, hudyat ng pagsang-ayon. Sa sandaling yun, hinawakan ni Ye Junlin ang gintong bato, napanganga siya, halos hindi makapaniwala, habang sumisigaw. Diyos ko, napakaliwanag, napakakinang, dagdag pa niya, puno ng pagkasabik. Ito ba'y tunay na gintong alamat? Nakita niya ang sariling kalbong refleksyon sa sobrang kintab ng bato, at patuloy niyang winika. Hindi ako makapaniwala na may ganitong kayamanan sa pagsubok na ito. Dagdag pa niya, may kumpiyansa sa tinig, ngayon, nagsisimula ng maging kapanapanabik ang lahat. Lumipat ang eksena sa naglalagablab na bulkan ng Red Brow Mountain, kung saan 40 na lamang ang mga nakaligtas. Mula sa di kalayuan, isang grupo ng mga cultivator ang nagkukubli sa likod ng mga palumpong, nakamasid sa direksyon ni Zhu Wachen, na kalmadong nakasakay sa kanyang puting tigre. Mariing sambit ng isa, puno ng kaba, ang White-Robed Sword Immortal, siya si Zhu Wachen. Dagdag pa ng isa, nanginginig ang tinig, tingnan mo ang kanyang mount at kagamitan, lahat ay higit pa sa purple grade, huwag tayong makialam, magtago na muna tayo. Ngunit sa sandaling yon, biglang sumulpot si Li Wuji, sakay ng dambuhalang agila, ngumisi siya, bahagyang nanunukso, at mariing winika. Hehe, kahanga-hanga ang iyong sakay, ngunit bakit tila wala ng iba sa paligid? Mariing tugon ni Zhu Wachen, kalma daw ang ekspresyon. Maraming salamat sa papuri, kapwa Daoist, marahil ay napagtanto nilang wala silang laban sa atin, kaya sila'y nagkubli.
Nang marinig ito, agad na itinaas ni Li Wuji ang kanyang espada, napakunot ang kanyang noo, at sa tinig na puno ng inis ay mariing sambit. Tulad ng inaasahan, napakaraming nagtatago, dagdag pa niya, may paghamak sa tinig. Ang pinakakinamumuhian ko ay ang mga daga na nagtatago ng ulo ngunit ikinakalampag ang buntot. Kung ayaw niyong lumabas, huwag ninyo akong pilitin na isa-isahin kayong hanapin. Samantala, sa kabilang panig, makikita ang isang grupo ng mga cultivator na nagkukubli sa likod ng malalaking puno, bakas sa kanilang mga mukha ang matinding inis at pagkayamot. Mariing winika ng isa, halos pabulong ngunit puno ng galit. Hindi ko talaga matiis ang baliw na babaeng yon noong nasa barko pa tayo, at ngayon, ganoon pa rin siya, arogante at walang pakundangan. Dagdag pa ng isa, puno ng pagtataka at panlilibak. Naiintindihan ko ang kayabangan ni Senior Zhu, pero siya, anong karapatan niya, bakit hindi na lang tayo magsanib puwersa at tapusin silang dalawa? Sa puntong ito, makikita si Zhu Wachen, hawak-hawak ang uluhan ng kanyang espada sa tagiliran, malamig ang kanyang mga mata, nakasipat sa gilid, at mariing winika. Kapwa Daoist, tunay kang taong may paninindigan, ako man, hindi ko matiis ang mga duwag na nagkukubli sa dilim. Dagdag pa niya, puno ng bigat ang tinig, kung iisa ang ating layunin, bakit hindi tayo magsanib puwersa at lipulin silang lahat? Agad namang tumugon si Li Wuji, bumababa mula sa kanyang dambuhalang agila, puno ng kumpiyansa. Magandang ideya, matapos nating tapusin silang lahat, ikaw at ako ay maghaharap sa huling labanan, ganyan lumalaban ang isang tunay na lalaki, hindi, isang tunay na cultivator. At sa isang iglap, walang pag-aalinlangan, nagpakawala si Li Wuji ng isang mapangwasak na sword slash, dumagundong ang paligid, yumanig ang hangin, at mariin niyang sigaw, puno ng apoy ang tinig. Mga daga, kung hindi kayo lalabas ngayon, ililibing ko kayo sa inyong pinagtataguan. Sa sandaling yun, napilitan lumabas ang grupo ng mga cultivator, hawak-hawak ang kanilang mga sandata, bakas sa kanilang mga mukha ang determinasyon at galit, mariing sigaw ng isa, puno ng inis. Sobra na ito, patayin sila, sumunod ang isa pa, mariing nag-utos. Tapusin sila. Sa puntong ito, makikita si Zhu Wachen, dahan-dahan niyang hinugot ang kanyang espada mula sa kaluban, kasabay nito, unti-unting bumalat ang bughaw na enerhiya sa talim, tila usok ng kamatayan na gumagapang sa paligid. Nang masilayan ito, natigilan ang mga cultivator, nanlaki ang kanilang mga mata, napako ang tingin sa nakakatakot na bugso ng enerhiya, mariing sambit ng isa, nanginginig ang tinig sa pinaghalong kaba at gulat.
Diyos ko, ang kanyang espada, ito'y tunay na epic grade, dagdag pa ng isa. Bakas ang matinding takot sa mukha, masama ito, ang kanyang cultivation method ay heaven rank, lahat tayo, umatras, ngunit huli na ang lahat, sa isang iglap, walang pag-aalinlangan, pinakawala ni Zhu Wachen ang kanyang nakamamatay na kasanayan, Absolute Zero, isang bugso ng nakapangingilabot na lamig ang kumawala, yumanig ang lupa, at ang sinumang nadaplisan nito'y agad na binalot ng kamatayan.